Oh, wais na misis ka ba? Oh, wag ka muna mag-scroll ha. Itong video na to para ito sa'yo. Panoorin mo. Oh, nakita mo ito ha? Itong hawak ko? Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong assorted biscuits, cookies, at saka chocolates. Kung meron kang anak na elementary, tama ito sa kanila, pambaon nila sa school at nagtitipid ka. Napakamura nito, hindi kagaya pag bumili ka pa sa groceries. Kaya kung tinatanong mo naman ang expiration nito, ha, expiration, matagal pa ito, sa 2025 pa. Kaya, ano pa inaantay mo? Oh, patunayan natin kung talagang masarap ha. Kasi kids never lie. Oh, ito anak ko.
Ang titikman ko po ngayon is chocolate.
O, sa isang box, 12 pieces yung laman. Oh, crunchy, di ba? Oh, kung nagtitipid ka na, misis, wais ka. Oh, try mo na. Anong lasa?
Ang sarap.
Patikim nga. Sarap. O ano, huwag mo nang patagalin. Gusto ko lang i-flex ang napakabait na seller nagbigay sa akin ng free sample sa Mumum Food. Thank you so much. God bless. At kung gusto nyo rin, ilalagay ko lang yung link dito sa comment section. Thank you.